Magandang araw, Pilipinas, at nandito pati ba din po tayo ngayon sa Marinduque National High School kung saan ginanap ang seminar at pamamahagi ng livelihood kit sa mga thirty sari-sari store owners na inorganisa ng D T I Marinduque. Ngayon naman ay ating makakapanayam ang uh, Provincial Director ng D T I Marinduque, si Sir Roniel Macatol. Magandang araw po, sir.
Good morning. Magandang umaga po sa mga nanonood.
Ayan. Sir, matanong ko lamang po, uh, ano po ang layunin ng nasabing programa po?
So itong programa ng uh, D T I Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa ay uh, naglalayon na tulungan yung mga maliliit na negosyante sa iba't ibang sektor uh, na naapektuhan ng mga kalamidad. No? Nagsimula po itong programa bilang ayuda lamang doon sa mga nasu- nasusunugan. Ano? Uh, at uh, mas lumawak pa ito nung nagkaroon tayo ng uh, pandemya sa COVID nineteen. At ngayon nga po ay uh, itong mga uh, sari-sari store owners yung ating uh, tinulungan. No, tinutulungan din natin dyan yung uh, katulad ng nabanggit ko kanina, yung mga nasunugan, ano, yung mga apektado ng A S F uh, sa swine industry natin dito sa Marinduque ay uh, isa rin sa mga tinitingnan namin na matulungan ng programang ito.
Ah, sir, kanina po, sino-sino po yung mga dumalo po?
Okay. So, ang nandito, dumating ngayong araw yung mga sari-sari store owner. Uh, mga ano na po ito, napili na from the municipalities of Boac, Mogpog, and Gasan, no? Uh, ano sila? Sila ay tatlumpung mga sari-sari store owners. Nag-identify tayo ng tig sa sampo bawat munisipalidad. So itong programa naman po na ito ay uh, ginawa na namin since twenty twenty, no? So uh, naikot na natin yung lahat ng halos ng munisipyo, no? Uh, ngayon binabalikan lang namin kung meron, kasi hindi naman lahat nakakasama doon sa isang pasada ng profiling and identification ng beneficiaries. So bumabalik-balik kami doon sa mga munisipyo from time to time to ano, to help pa yung iba pang mga hindi pa namin na tutulungan.
Ah, so sir, paano po ito, ah, ang mga livelihood kit po ay paano po makakatulong naman po sa mga nakatanggap nito?
Ayan, so dito po sa pagbibigay ng livelihood kits, hindi lang tayo nag-uumpisa at natatapos doon sa pagbibigay ng livelihood kits. Kaakibat po nito yung training, no? Uh, katulad ngayon, tinuruan sila on digital payments, tinuruan sila sa e-commerce, tinuruan sila sa uh, pagrehistro sa Barangay Micro Business Enterprises, at uh, marami pang iba, no? At yung kaakibat din noong Noong pagsasan, nung uh, pagbibigay ng livelihood kits, mayroon silang pinipirmahan na commitment form kung saan uh, kung may mga pagsasanay pa, may mga patawag pa ang D T I at ang local government units, ay uh, dapat silang ano, mag- mag-participate kasi uh, tinitingnan natin ano pa yung mga pwedeng makatulong sa kanila sa pamamagitan ng mga kaalaman na pwedeng ituro sa ating mga, sa, hindi lang sari-sari store owners, kundi sa iba't ibang industriya dito sa ating lalawigan.
Ayan, sir, kanina po sa aming ah, Facebook Live, ah, may mga nagtatanong po na kung paano daw po maging pro- benepisyaryo ng inyo pong programa.
So ito kasing uh, programa ng uh, Livelihood Seeding Program, Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa, it's eh, ano ang ginagamit namin dito is proactive approach, no? Hindi nyo kailangan, actually hindi nyo kailangan pumunta sa D T I. Kami po yung pumupunta sa mga barangay, sa mga komunidad para kausapin yung mga nagnenegosyo dito. Pero kung uh, sa tingin ninyo ay uh, uh, kailangan nyo ng, ng uh, tulong ng D T I, ay uh, inaanyayahan po namin kayo na bumisita sa ating mga negosyo centers, no? Makipag-ugnayan sa ating mga negosyo center business uh, counselor sa bawat bayan sa ating lalawigan. Uh, meron po tayong uh, isa sa kada bayan, no? Matatagpuan po sila sa mga sa munisipyo, at meron din po tayong uh, negosyo center sa P C C I, sa Barangay Tabi, at sa Marinduque State College sa Barangay Tanza dito sa bayan ng Boac.
Ayan. So, sir, bilang pagtatapos po, ah, ano naman po ang mensahe ninyo sa mga sari-sari store owners po?
Ayan. So sa panahon ng pandemya, kinikilala po natin yung kontribusyon ng mga negosyante, lalong-lalo na po itong mga sari-sari store owners. Bakit po natin sila kailangan kilalanin? Kasi po sila yung nagbibig, naghahatid ng murang bilihin sa komunidad, no, sa ating mga barangay. Kung wala po sila, ay uh, wala, hindi po hindi po makakabili, no, ng tingi yung ating mga kababayan, ano. Kaya po tin- kasabay po nito, tinuturuan din po natin sila ng consumer advocacy na uh, bilang sila yung mga nagpo-provide ng basic necessities and uh, sa sa barangay, sa komunidad, ay huwag pong masyadong magtataas ng presyo, no? Yung tamang tubo lang para naman po bukod sa masustain, no, yung kanilang negosyo sa pamamagitan ng goodwill. Kasi kung murang bilihin, sa'yo bibili yung iyong mga kabarangay, and at the same time, hindi, uh, kumbaga hindi ka magiging bahagi ng pang-aabuso sa mga mamimili na dahil ikaw lang yung tindahan doon sa lugar, magtataas ka ng presyo. So, da- mali naman po yung ganong practice. Kaya po, kasama po doon sa itinuturo namin yung consumer education sa mga tindahan. Ngayon po, uh, Kasama pa rin po ng pagkilala sa kanila, no, kasi noong panahon ng pandemya hindi naman sila tumigil sa sa kanilang negosyo. Uh, ang ito kasing sektor na to, usually hindi naman sila yung inaabot ng D T I except uh, for this program, no, na na nakadedicate talaga sa kanila, no, sa lahat ng uh, maliliit na negosyo. So ang mai ang panawagan lang natin sa ating mga sari-sari store owners, no, pag may mga tanong po kayo tungkol sa pagnenegosyo, may kailangan kayong impormasyon o may kailangan kayong tulong, mga pagsasanay, lumapit lamang po sa opisina ng D T I at katulad po ng nabanggit ko kanina sa ating mga negosyo center sa bawat bayan ng ating lalawigan.
Ayan. Maraming salamat po, sir. Thank you po.
Thank you very much.
Ayan, atin pong nakapanayam ang Provincial Director ng uh, D T I Marinduque, si Sir Roniel Macatol. At para po sa iba pang mga balita ng ating lalawigan, sundan kami sa aming Facebook page na Marinduque News Network. At ako po si Hannabel Marquez, nag-uulat mula sa puso ng Pilipinas.
And balik na po tayo para po sa closing program and para din po ma-distribute na po yung inyong lunch.